Good morning, mga kasari. Ito pala yung pagdating ng ating alak na Ginebra San Miguel. Ayan, mga kaibigan, marami tayong dating ngayon. Nasa 100 piraso ito, mga kaibigan, yung gin bilog natin. Tapos may 4x4 tayo nito na 10, mojito 10 rin. Tapos litro, mojito 10. Yan ang dating natin, mga kaibigan, ano? Ngayong Sabado. Kasi naubos yung stock natin nung Holy Week, talagang ubos na ubos yung alak natin, no? Napakalakas ng Ginebra natin doon. Per box yung binibili ng ating mga suki dyan kasi dalawang araw, mga kasari, nag-liquor ban. Bago mag-liquor ban, nag-stock na yung ating mga maliliit na tindahan, yung ating mga sari-sari store ng mga suki. Kaya mas mabenta ang gin nung nakaraan, mga kaibigan, no? Kaya ganito na naman tayo ngayon, balik deliver na naman sila ngayong araw ng Sabado. Kaya sobrang dami ng dating ng ating gin ngayon, bali 100 piraso ito, mga kaibigan. Kaya shout out sa ating mga sari-sari store owner dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa ating tindahan, ano. Kahit papaano medyo naka-recover tayo sa mga ilang araw tagtumal simula nung January. Kaya medyo bumawi ngayon, mga kasari, yung ating binta ngayong pagpasok ng March, lalo na ngayong summer. Medyo mabenta yung ating mga soft drinks, pati ang ating alak. Mas mabenta, mga kasari, ngayong Holy Week. Ito na pala yung stock natin dito sa taas, mga kasari. Ito. Ito, ganito na karami ang stock natin sa second floor. Dito nakatambak yung ating mga Ginebra. Ayan, marami tayong stock ngayon, mga kasari, sa ating mga suki dyan. Marami naman tayong dating na stock ng Ginebra. Pwede na kayo bumili uli kung kayo ay naubusan. Yan. Free delivery yan, mga kaibigan. Halagang 5,000. Halaga na yung grocery assorted. Pwede natin i-deliver yan. Yan yung ano ko rito sa aming sari-sari store. Free delivery yan, mga kasari. Pag umabot kayo ng 5,000 pataas ang inyong in-order sa amin, free delivery yan lahat. Kaya hanggang dito lang muna ating vlog, mga kasari. Maraming maraming salamat sa suporta. Bye bye. God bless us all. Thank you.